So, ito yung ating menu ngayon. May Ayan.
Utan Bisaya.
Utan Bisaya. Sorry, Utan Bisaya. Tara. Utan Bisaya. Meron din kaming chopsoy.
Sa man
Yan ang aming ulam namin ngayon.
Wa kay katong fried? Chicken?
Yung mga pork chop, manok, bola-bola.
Manok? Wala kanina dito. Ah, kanila ako. Utan Bisaya.
Yan ang aming ulam ngayong araw na to. Dito tayo ngayon sa veterinary hospital. So ito na lang yung ulam namin na natira. Yung bangus. Tapos may fillet din kami. Ito yung chicken fillet, may bula-bula, at saka pork chop. Isa na lang yung pork chop, bangi. Ito na lang, bangi. Tapos yung buso at saka yung lauoy. Tapos yung saging na pinaypay, hot cake. Ito na lang yung natira. Tapos ito yung chicken curry. Yan lang. Ito na lang natira ng ulam. May mga ano pa kasi sila dito. May nagpa-check up ba? So sila yon. Dali na mo! Sila na yon yung aking mga asawa. Pili na lang dam. Mauna lang na dam. Yan, nagpili na sila guys. So dyan na rin tayo galing guys. Tapos na ako rin dyan. Tapos dito din tayo sa kabila. Mostly, yung pinapasukan ko talaga, binibintahan ko ng ulam, yung mga suki ko. Yan, galing na rin ako dyan. Taga-office. So bababa na tayo. Dito naman tayo sa ano, sa Animal House. Yan. Pasok naman tayo dito. Yan yung asawa ko. Sudan! Dito tayo guys. Kunti na lang yung ulam kong natira. Yan. Ay, ayan po. Nagkulang pala yung kanin namin. Tapos inutusan ko yung aking asawa na bili ka doon ng kanin. 11.
11 pieces yung kanin. Kasi naubos yung kanin kong dala, mga 30 something na putos, naubos. Tapos, may natira pa ako ditong konting ulam. Ito na lang yung ibibinta ko. So, dito naman tayo, guys, sa may call center. Yan na lang yung ulam namin natira.
Wala rice te?
O rice, bili tayo ng rice. Tapos, ano ko sa'yo, yung kanaray mo, day? Nya usa ka rice, 40, 50, 60. Oh. Kuan, 45 ang kare.
Kani. Hindi mo Ulo.
Pili lang imo.
Na nabuga man ang anaan.
Ito pala dito, guys. So, ito na lang yung natira kong ulam. Yung ilang pirasong bami, tatlo. Tapos, may tatlo ding ano, hot cake. Tapos, dalawang bangus. Yan na lang. Yan na lang yung natira. Oh. So, dito naman tayo sa loob. Kahit konti na lang yung natira kong ulam. Pero ihatid ko pa rin to kasi minsan sila, naghanap din sila ng, ay, nandyan yung may-ari. Hindi ako pwede makapasok kasi nandyan yung may-ari. Dito din, may mga customer din sila. Diyan, hindi din ako pwedeng pumasok kasi may mga customer din sila. Tapos, nandyan yung may-ari. Ganun talaga pag nandyan yung may-ari, hindi ako papasok. So, dito tayo sa kabila. Punta tayo sa may appliance, guys. Dito sa appliance, isa din ito sa aking mga hinatira ng lunch. Try ko lang ibenta kung mabenta pa tong natira kong ulam. So dito ako kadalasan sa mga mall talaga yung hinahatid ko yung mga tinda kong ulam. Try ko lang. Hello!
Say sudan mo te.
Gamay na lang ang bangus.
Di madagan 5 te.
30. Ah, dili eh. Gabi sa ka, gabi po ka madaghang nyo eh.
Ga-vlog ka te.
Oh, kasudan di akong ipakita.
Oh, 30 niyo.
Oh, 30.
Indo ta tog 25 na ya pila na ko ani.
Ah, ayaw lang sad.
Te, pila man ni?
Pila ni te, Jis?
30, 20, di 50 tanan pares gahapon, 55.
50 di madaw 40 ang duha te.
Dili. <laughs> Gabi sa kadaghang nyo eh. <laughs> Ano sa tagkuan na dong eh. Ang ako itong lakaw intawon paghatod. Tag G's ang hotcake.
Sa man gyud akong sudan eh.
Gamay ra plianan yun. Turo na din sa daylight mga sudan niya.
Oo, hurot-hurot. Hurot-hurot. Hurot-hurot.
Kan di madaw 15 ni.
Kaning kuan.
Maro to gapon.
Hotdog nimo tanan.
Usa lang.
Nya, mopalit sa ka ato.
Dili naraman ko sudan daan side dish ba?
Side dish nimo.
15.
Sige.
Okay ra.
15, ibigay ko na lang siya ng 15 yung bami.
Kanila ko kay na naman ko ikuan.
Para maubos na lang yung dito dong, instead of 20, 15 na lang yung binta ko para maubos. Oh. Yan is G's talaga yung ano.
Ah,
Eh, kumaya na
Hati na, magtagalog
imo
sobra to eh.
sa ta.
nang i-upload sa YouTube baka kwarta pa ka natin kana. Kana imong vlog ba?
Ay, saba good. Lagi. Oh, 15 na lang. Oh. Tag G's ang hotcake. Oh.
Hindi ka
Sige, oh. Hotcake na lang daw sa kanya. Oh, kuha ka ng hotcake. Oh, isa.
Vlogger.
Oh.
Ah, tagpila ni ate te?
Tag G's. Sige na.
Oh, timo timo no.
Timo-timo. Hutan na lang na dong.
Tanaw na ko ang akong sisiyo. Ano pa ba?
Bosin mo na ba? Dalawang piraso na lang natira.
Vlog yan, vlog. Bilib gyud ko ning ate oy kay kuan gyud kay masa
Tagsara ba ni maabot akong snack din hindapita? Ngayon lang to nakarating sa ano <laughs> sa
dito sa aming
Clients.
appliance.
dito ko aming paninda.
Duha dili di ay kuan di ay.
Isa lang.
Usa ra gyud, usa pa gyud yung isa lang talaga yung ano kinuha niya, may tinira.
Oh, isa lang. Pati timo-timo raman. Oh, isa lang ang akin kasi pang
Tinirahan talaga niya ng isa.
timo-timo lang yung akin.
Oh, 20, kulang 5, oh, sakto 40. So ito na lang yung natira.
Okay.
Isa, tapos may dalawang bangos, tapos dalawang bami.
Kaya ito eh, basi ganahan sila bami.
Uy, nasaan sila, uy?
Benching
Taga dito ba? Taga-office ninyo ba?
asa man?
Sila diha ba? Sila ba? Kanang mga babay.
Ay, kuha man daw.
So yun na. Ano, konti na lang yung natira. Tapos hindi ko na siya inano, bininta. Kasi pang-ulam na lang namin to at saka pang snacks. Kasi pag maubos naman to, kami naman ang bibili sa labas. So ngayon, puntahan ko naman yung aking asawa kasi inutusan ko siyang bumili ng 11 pirasong rice. Kasi nagkulang kami ng rice ngayon. So, nandun na pala siya, nakaupo na. Tapos, ihatid ko naman to sa aking ano, mga suki. Ulam lang yung nabili nila. Tapos yung rice, sinabi ko sa kanila na, ano na lang, balikan ko na lang kayo kasi bibili pa kami sa labas. So, yan na. Dito na yung asawa ko. Nya. Saan man ni eh? Amo na na nabilin.
Oh.
Oh, ayan. Ito yung rice, guys. Hatid ko muna to. Gihatid na nimo ang kuan, trolley. Ah, ako lang idaga po na ning payong.
Ha?
Payong. Oh, sige na. Yan, ang aming trolley. Dala-dala namin araw-araw na. May butas na. Yan, ang aming trolley. So dyan kami kanina. Yan talaga yung Metrobank. Yan talaga yung bus stop namin. Ha?
Ay, no, hindi.
O, kuha.
Ito yung
Atong tilawan ng na diyan nagparking.
So, dyan tayo sa, yung first stop talaga namin is yan, ang Metrobank. Dito talaga yung first stop namin pag mag-ano na kami ng mga ulam, pag deliver namin dito. Dito din sila mag-order sa akin ng lunch nila. So dyan, nandun na yung asawa ko, uuwi na yung asawa ko. Lakad lang talaga kami, lakad, lakad hanggang doon, lakad. Lakad lang. Tapos yung dito may dala na rin akong kanin. Ihatid ko na to sa aking mga suki. Dito na rin ako galing guys, naghatid ng kanilang kanin. So, ngayon, uuwi na ako. So, ito na lang yung natira, 3 piraso. Iano ko naman to, ihatid ko naman to sa call center. Yun na, tapos ko nang hinatid lahat ang mga kulang ko, yung kanin. So, bababa naman ako kasi bibili naman ako ng lulutuin namin bukas dito sa grocery. Bababa naman tayo guys. So, ayan. Yan. Yan, bababa tayo doon. Bibili tayo ng pang-ulam naman bukas. Dito tayo sa grocery guys. Ayan na guys, dito na tayo sa grocery, no. Nakabili na rin ako ng ano, pang ano namin, pambukas. So, tapos na ako namili guys. Tapos ito na yung aking pinamili. Yan. Punta na tayo sa cashier. Pa-cashier tayo. Cash in muna tayo. Ay, <laughs> next. 1,000. 1,000 tas get barcode. Okay na.
Ah.
Cash in muna tayo guys.
Mana, ma'am?
Mana? So yan, nagbayad na tayo ng ano, 2,000 kasi 1,2 yung binabayaran ko.
800 change, ma'am.
Thank you.
I-plastic lang nimo, day.
Plastic
Plastic taro na? Oh, sige, sige lang. Plastic lang.
Reward, ma'am.
Oh, reward. Ito yung ginagamit ko pang bayad, yung ano, yung GoTyme ko. Baka in muna ako, tapos yung card ko naman yung ibigay ko. Ito yung ginagamit ko, GoTyme. Kasi magkaano ako dyan, may mga points ba? Dumadami, dumadami yung aking points. At least may ma-withdraw din akong points.
Okay na, ma'am.
Oh, okay ra, day.
Kanina gamitin, ma'am, no?
Oh. So, yan ang ating dong, doble ha plastic dong ha. So, dyan, yun ang ginagamit ko pang bayad, yung GoTyme na card. Lagyan ko muna siya ng pera, tapos cash in, tapos dyan, yung points ko, dumadami, dumadami. Pwede ko na rin yung ma-withdraw, pwede ko rin yung gamitin pambayad. Tapos na ako nag-enter ng aking password dyan. Lumabas na yung resibo. Okay na yon. Yung naano ko is 1,184.29. Yung ano ko pala dito. Yung presyo na nabili ko ngayon. Maganda kasi dito, mas mura konti yung karne nila. Yung 1,000 kong points, makaano din ako, maka 10 points din ako, palang 10 pesos. So, syempre, pag maipon na yon araw-araw, di dumadami na. So, everyday din ako maggrocery dito, guys. Almost 1,000 din araw-araw. Salamat!